Uy, puno ng sako ah. Ay, ikot pa tayo sa kabila masate. Punta ako. Tingnan mga sate oh. Dapa sila kasi, dapa. Kasi malaki yung mga bunga dito oh. Okay. Dahil sa bunga. Tagal to masate kaya oh, hindi pinatulan ng mga insekto. Kuhanan ta? Kumahubutang?
Tama to ba yun?
Good morning. Boy, morning boy.
Good morning.
Uy, daming mga ano, daming mga lumilipad na mga ano masate. Pag igalaw natin, dami naman. Sprayhan natin niyan ito boy. Sikat ng dami oh. Daming mga ano to, white flies ba ito masate? Tirahin natin yan. May in order tayo ito masate na ano, pang insecticide talaga. Kasi yung mga ganito, mga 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 bao-bao masate hindi na mamatay. Tirahin natin ibang ano, ibang pesticide masate para maano, ma minimize natin yung mga ano natin dito. Di ka na makita boy. Tindog daw boy, tok daw boy, tayo daw. <laughs> Pantay.
Taas na.
<laughs> Mataas siya masate. Yan, good morning, good morning masate. Nasa ano tayo ngayon? Harvest na tayo sa talong. Grabe naman sa atin yung mga talong nasa taas na. Bunga nila nasa taas na talaga. Oh. Dami-dami ngayon problema ngayon masate. Kami lang kasi Jimboy. Si Tulits nandun sa ano. Ya boy, karga boy. Dami rin sa taas boy no.
Kay bunot bunga kay.
Daming bunga din sa taas masate oh. Problema itong isang gunting na ito eh, kasi hindi maganda. Ah. Next siguro to. Maliliit pa ito ma. Pwede na ito. Wow.
Mm. Ano boy? Lumayog boy. Alin purot boy? Purutin mo. Mm. Daghan na niya. Ang dami ito ngayon masate. Ito lang, ito lang plat, wa na. Puno na boy.
Lapit na to.
Ito. Ito naman si Tulit siya na pag ano. Ito laki oh. Hmm. Kuya talaga mamunga boy no. Grabe. Dami talagang bunga ito masarte oh.
Tarong isda.
Grabe oh.
Kanina alaga.
Alagang Jimboy ito. <laughs> Alagang Jimboy at Stolets sila talaga magdidilig masate. Hindi pa tayo nagbukas dun sa store. Dito na sila masate. Diretso na sila dito ng dilig. Kaya na-maintain yung kagandahan ng ano talong natin masate. Hmm? Hmm. Ito boy. Mukhang puno naman siguro boy. Tara, kalahati na. Kalahating plat pa lang tayo. Ano pa ini nga gunting nga di man mo ibulot. Hopay pa ini. Kumasige pa imong ate mapokus kita ng garden. Di kita ma-stress ini boy kay kaya harvest mo lang kita. Pag ano kasi hmm, pwede mag madaling araw tayo mag-harvest. Tapos deliver, yan oh. Meron pa kasi tayong inasikaso mas sa ating mga project. Kaya medyo nabitin tayo sa oras minsan. Maubos yung oras natin. Kaya yung ibang ano natin hindi na maano. Uy, naputol, maliit man to. Okay. Singit-singit system na lang ito. Diba? Hmm. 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 Ano pa boy? Hmm. Tulog na boy. Ada pa dako boy oh.
Mo pa'y kagkabasa ni mo ni boy. Basang basa. Okay. Tapos. Tapos yung isang plant natin masate. Puno din. Puno boy. Muntik na. Tingnan mga sate oh. Dapa sila kasi dapa. Kasi malalaki yung mga bunga dito oh. Hmm? Hirap talaga masate pag ano. Hmm. Laki. Hmm. Grabe. Wow. Laki masate. Yan natin lagay. Ilapag natin dyan. Hmm. Pa, sa kabila. Maliliit pa dito. Hirap kasi nasa taas na sila masate yung ano. Kaya yung ma mga puno, matutumba talaga yung mga puno kasi nasa taas yung mga bunga. Ang bigat na dito sa taas. Yan masate, tingnan no. Ang dami. Ito, ang dami to oh. Oh. Tingnan masate oh. Oh, ito. Bigat, bigatan talaga yung ano. Bigatan talaga sila masate. Dahil sa bunga. Ano masate oh, ang dami oh. Oh. Dami. Patak. Puno na kan boy. Lalagyan. Bigyan natin yung bayot boy. Kasi dami to. Baka mo surrender sa Mananora. Hmm. Ah, pero Biyernes yan na boy no? Hindi pala tayo makapasok ngayon ah. Pa-back up muna tayo ni Kuan. Tulits, daanan natin. Stylish masyado yo. Twist, twisted talong.
Kinahanglan Lunes, sarbisan ni Lunes ba no? Lunes din ito masate. Pa, tira-tirahin natin Lunes to kasi malalaki na naman to. Dami na ito malalaki.
Uy, puno ng sako ah. Ikot, ikot pa tayo sa kabila masate. Ang dami pang pupulutin ni Jimboy doon. Yung harvest natin. Hindi masate oh, dalawang sako. Puno, page siya masate. Oh. Tapos, isang ano. Uy, mag-harvest pa ito sa kuan ba no? Sili. Ito ba doon masate oh. Sabi. Dami, dami talaga. Oh, puno. Wow. Ang ganda oh. Kunis, kitis. Ang kinis masate. Yung ano na lang natin harvestin boy, yung sili na lang. Yung siling haba na lang masate harvestin natin. Ah, pipino boy, gay agian ta daw pipino boy. Itampot na lang dida. Ibutan sa ilarong.
Wala ida pa.
May may da pa. Subukan natin. Baka may ilan-ilan tayo makuha ng pipino.
Ito na.
Hinog na. Oy. Luta ang iba.
Nandito.
Wala na siguro to ah. Mukhang bunot na to masate. Mukhang bunot na. Ayan.
Isang piraso pa.
Mayroon pa. Mayroon pa nakukuha sa Jimboy. Panggamit na lang yan boy. Gawing juice ni Tolits. Magaling ito magawa. <laughs> Tapos iba, iba matrasa. Yan sila lang. Magkamay sila lang. Ito.
Dagit niya magkuha ano. Mutay.
Oh, nabahaan mo na yagod. Medyo hindi siya nakakuan ba? Ito sa rooftop kay dugay ito nakuan. Sige lagbunga. Tuhan sa baha. Ito palitan natin ang kuan boy, sitaw. Tanggalin to kasi palitan ng sitaw. Para may pagapangan na. O ampalaya, pwede sa ampalaya, pa, patayo lang. Walang gagapang sa taas. Wala na.
Ano? Dalawang kilo.
Dalawang kilo.
Tatlo. Ayan sa atin yung siling haba natin. Tinut tinutusok ng mga kuwan boy. Insekto. Kaya nangahulog na siya masate. Dami pa naman bunga. Ano kayang maganda itong spray?
Pareho ito ng kamatis, meron niya mga tusok na ito.
O kaya magandang spray niyan. Maganda pa ito sili. Wala, walang pumapatol na ano insekto boy no. Kaya ang tagal ito masate. Kaya oh, hindi pinatulan ng mga insekto. Dami na rin bunga masate. Sumasabay sa rooftop natin no. Ito talaga yung ano. Ito talaga yung mga siling haba. Grabe yung bunga-bunga. Hmm. Dami bunga na masate oh. Sa rooftop natin ganun din. Grabe na. Okay. Kasama sa ate. Mga unti-unting ano nakita natin. Kalahating sako masate oh. Problema natin yung mga ano atsal. Hindi ko pa na-get siya masate yung diskarte niya. Ang dami pa yung tumutusok na ano, mga insekto. Ayos na masate. Kaya na boy? Okay. Punta tayo sa store masate. Ito muna yung harvest natin ngayon. Tingnan natin mamaya masate kung gaano kadami yung na-harvest natin ngayon kaysa pang limang harvest natin. Ito pang anim na tumasate yung harvest natin ngayon. Kaya medyo dami ito masate. Karga na natin masate. Yung truck natin dinala. Yung mini drum natin kasi ma-pick up tayo ng mabuhangin masate, deliver natin. Kaya pinagana natin to. Bigat pala masate oh. Kala ko gaan lang. Taas ito pag ano karga boy. Taas. Do dito na lang. Ito. Che, do ka taas.
Okay, tara na mga ate. Tara.
Akala ko conquering the universe was the ultimate. But there's more. Dahil tinawag po ako ng Panginoon for a major, major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya I take care of my health through proper diet, exercise, and supplements.
Ang dami. Kaya na ito. Dagko gyapon mo, no? Mga bahol. Ah. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Apat na araw. Hindi na-harvest sama sa ate. Oh. Dami. Dami boy, dami. Oops, isa. Yan. thirty-five kilos na masate. thirty-five kilos. Tapos ito pa oh. Ang dami pa oh. Ang dami ito ngayon. Kuha na ba? Kuha butang?
Tama to ba yun? thirty-five kilos pala.
Hindi na. Ah.
Kukuha ko na ito yan. Kukuha ko na ito, itatapos ko ito.
Grabe oh. Kunti lang yung reject pa sa atin. Ito, hindi na ito reject. Kasi magagamit nila. Pero ano na natin, itabi na lang natin. Ito, ano na boy. Yan. thirty kilos na. forty kilos mas ate. Dami pa. Ito boy. Reject na lang ito boy. <laughs> Masyadong baluktot. Ito. sixty kilos to mas ate. forty kilos na.
forty kilos. Oh. Yan, forty-five. Ha, ang dami pa. Ay. fifty-five kilos na. Yan. fifty kilos. Ang dami. Boy. Boy. Bravo. One, two, three, four, five, six. Ah, avocado. fifty kilos na, boy. Oh. fifty. Ito pa. Oh. fifty-five. fifty-five kilos masate. sesenta kilos yun, boy. Sobra. fifty-five na masate. one, two, three, four. one, two, three, four, five, six, seven, fifty-five. Yan. sixty kilos. sixty kilos na masate. Ito pa.
sixty kilos. sixty kilos. Gawin natin sixty-five. Abot, hindi. Sa hindi abot sa ate. sixty-four lang. sixty-four kilos mas ate. Atong apat na kilos. Wow, grabe. Ayos boy. Grabe, malaki yung sa ate. Na-harvest natin ngayon. sixty-four kilos mas ate. Ito yung reject natin. Kaya ayos, deliver na ito mas ate. Ah, me. Bilis na. Sakto la boy, umulan na boy. Eh, nakarga na namin mas ate. Ready for dispatch na yan. Kaya maraming salamat. Thank you. Me, bye-bye me.
Thanks God sa mga blessing.
Okay, bye-bye. Boy, bye-bye boy.
Bye! See you next vlog!
Yan. Bye-bye mas ate. Thank you so much for watching. Bye-bye.